Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 17 hanggang November 23. So mga Pisces, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Six of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Strength card. Yes. In the area of what you need, you have the King of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Temperance card. Lovely. In the area of your near future, you have the Knight of Cups. Yes, yes, yes. In the area of your challenge for the week, you have the Five of Swords. In the area of your fortune, you have the Four of Cups. So beautiful. In the area of your divine messages, you have the Ace of Wands. At ang outcome niyo po for the week, Pisces, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, mga Pisces, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Ilang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ko in every free reading natin dito sa ating channel para po sa mga Pisces. So, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your reading, you have the Nine of Pentacles. It's all about you, Pisces, this week, okay? It's all about your happiness, what makes you happy, what makes you feel fulfilled, kung ano yung mga bagay na magdudulot sa iyo ng kaligayahan. Doon ka daw pumunta. Narinig ko rin dito, panahon na daw para buuin mo na yung mga pangarap mo when it comes to your financial freedom. Okay? Some of you, parang buong buhay mo siguro, umaasa ka lang kay partner, o siguro ngayon, umaasa ka sa anak, o kaya sa magulang, no? Parang panahon na daw para maging independent ka at magkaroon ka ng sarili mong pera, sariling pagkakakitaan, sariling ipon, ano, para yung mga pangangailangan mo, yung mga gusto mong bilhin, mga gusto mong makuha for your life, ay makuha mo without the permission of other people. Dito ka talaga totally magiging malaya, independent. You need to do that this time, okay? Pag kumbaga parang simulan na natin na unahin yung sarili nating kaligayahan at yung makakabuti para sa atin. In your center, you have the Six of Cups. Six of Cups, your spirit guides are telling you, panahon na daw para totally bitawan kung ano yung nasa past. Okay? Narinig ko dito baka kasi may bumalik or there's this nostalgia coming back from the past. Either tao ito o ex-lover baka or ex-kakilala, baka meron kang reunion this week. Or some of you, pabalik-balik sa isang nakaraan na dapat nang putulin because it's not working for you anymore.
Pero para sa iba, sa ibang Pisces dyan, kitang-kita ko you're gonna be going to reunions or clan parties or meeting up with old friends, old kakilala, no? So baka mangyari yan sa'yo this time. But for many of you, kitang-kita ko rito na meron kang problemang malalagpasan this week. For example, nanggaling ka sa isang masalimuot, halimbawa na financial problem o kaya gusot with other people or talagang mahirap na sitwasyon. With a Six of Cups here, talagang triumph over obstacles ito. Malalampasan mo na this time yung iyong pinoproblema. So congrats po. And you're gonna be very, very happy enjoying your life with the things that you have, di ba? So, ganun lang yun this week. So, congrats po. Yun, tumilapon, yes, Ten of Cups, yes, for the family. Kaligayahan for the family. Yung problemang pampamilya na para mahirap itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, unti-unti nang gaganda. So, asahan mo ngayong linggong ito, you are moving past that problem and very, very harmonious na relationship with you and family members. For others, nakita ko rito, Pisces ha, parang meron kang hindi kabate <laughs> or hindi ka, parang meron kang kasamaan na loob in the past at ngayon magiging okay na kayo ulit, parang ganyan. So bringing back the harmony and good relationship with this specific person. So kung meron kang nakaaway o nakasamaan ng loob, parang ready ka na this time na ayusin yan, parang ganun. So congrats po. Harmony, happiness, and paglagpas sa isang problema, darating siya this time. So makakahinga ka na ng maluwag. So Pisces, since ito po ay weekly reading, isulat mo naman sa ating comment section bilang ating manifestation board yan, yung mga claims at mga goals mo this week na gusto mong matupad. For example, I claim this week, matapos na yung pinapagawang bubong. I claim this week, makuha ko na yung 13th month pay ko. I claim this week, maayos na yung papeles, mga ganyan. So, sulat mo yan sa baba, it will come true. In the area of what you want, the Strength card. Nagpapakatatag ka this time for the things na gusto mong makuha. Narinig ko dito with your Six of Cups, talagang yung tibay mo na huwag magsalita, huwag gumive up, no? At huwag magpasukob dun sa problema ay talaga namang extra power mo ito. So, ngayon sabi niya yung spirit guides, panahon na para mag-relax-relax ka naman, no? Be happy again, buy food na gusto mong kainin, i-spoil mo ang sarili mo kasi reward mo yan for yourself, okay?
Narinig ko rin dito na kung dati hirap na hirap ka sa isang bagay, parang ngayon kayang-kaya mo ng panghawakan. Tinan mo naman siya, hinahawakan niya yung bunganga ng lion, pero hindi siya nahihirapan. Hindi siya, alam mo yun, yung parang violent yung kanyang pagkakahawak dahil gamay na gamay na niya yung sitwasyon. So kung ano man yung kinakaharap mo, nakikita ko dito na unti-unti na yan magiging maayos at kayang-kaya mo na siyang panghawakan or solusyonan. Congrats po. The Strength card, clarify natin. Siya nga pala, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special reading sa inyong weekly forecast this time? Feel free po to write it down. Strength card, the Three of Swords, yes. From all the pain, sorrow, mga dinanas mong masakit, either rejections, disappointment, heartbreak, heartache, ngayon nagpapakatatag ka at kinakaya mo ang lahat. At huwag ka mag-alala, pag po lumalabas si Three of Swords, ito po ay indikasyon na nakaka-move on ka na or patungo ka na sa paghilom na kung ano man tong masakit na ito. And kakampi mo ngayon yung iyong tibay ng loob na kayanin ng lahat. Huwag ka mag-alala, everything now is working fine for you. Everything will be smoothly dadaanan lang and ready-ready ka na sa new adventure mo. Kaya ngayon, narinig ko sabi ng iyong spirit guides, huwag kang magmamadali. Damhin mo yung proseso, daanan mo yung proseso para totally makapag-move on ka na dyan, okay? Kasi pag pilit mo iniiwasan at hindi mo hinaharap, lalong tatagal yan. Pero kapag okay ka na, ito ka naman, no? Panalo ka laban sa problema, kaligayahan ang darating. So good for you. In the area of what you need, you have the King of Wands. You need to have a clear vision, Pisces, ng gusto mong gawin susunod sa buhay mo. After mo pagdaanan tong pain na to at pilit mong kinaya at naging survivor ka talaga out of all of these problems, ngayon ang kailangan mo daw talaga malinaw na pananaw at malinaw, konkreto at nakalatag na plano para sa gusto mong buuin. Halimbawa, balak mo bang mag-abroad? Balak mo bang magtayo ng sariling negosyo? O lumipat na ibang trabaho? O balak mo bang magkaroon na ng tahimik na buhay with your own farm, no? Kung ano man yung vision na yan, dapat meron ka daw lakas ng loob na isabuhay siya. Hindi lang siya manatili sa isip lang. And you are doing concrete actions para magkaroon ng realidad, kumbaga, itong mga planong ito. Ang importante, Pisces, huwag ka makikinig sa mga negang tao. Maging maalab ang puso mo, maging matapang ka para abutin to. Kasi kung lagi ka daw nakikinig sa sinasabi ng iba, walang mangyayari. If you believe in your dreams, if you believe in whatever you're trying to do, ay talagang maabot mo yan. King of Wands, the Two of Cups. Ooh. Two of Cups, nakita ko rito, meron kang inaasikaso with someone else. Whether sa lover mo to, meron kayong pinag-uusapan, or ex-partner, or meron kang kausap na negotiation, agreement, interview, baka meron kang dapat kausapin, o kaya kontrata ito, no, na parang pinapa-oo mo o para makuha mo yung matamis na contract na yan. Or meron kang binebenta to someone, nakita ko rito na laksan mo ang loob mo at magkaroon ka daw ng maliwanag na maliwanag na maliwanag na diskarte at yun ang susundin mo, makuha lang tong sweet, sweet yes mula sa taong ito. But for others, nakita ko rito, kung gusto mo talagang i-implement tong planong ito, matuto kang makipag-communicate. Some of you, narinig ko, mahiyain. Nahihirapan mag-step forward o mag-initiate ng conversation, pero ikaw naman makikinabang. So, if you want things to happen for yourself, ikaw ang unang kikilos in order for this to be fruitful para sa'yo, okay? Hindi pwede naghihintay tayo o tayo ang lalapitan. Sometimes ikaw mismo ang lalapit para mangyari ang magandang usapan na yan, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Temperance card. Temperance card, sinasabi na yung spirit guides, lahat ng pasensyang pinilit mong kayanin, ito ka ngayon, nakalagpas ka na to sa mahirap na parte ng inaasikaso mo. Meron po sa inyo may nilalakad na papeles, may inaasikasong dokumento, pabalik-balik sa iba't ibang departments, for example, or apply ka ng apply ng apply, lahat na ng proseso dinaanan mo at nagpakatyaga ka, nagpakahinahon ka, talagang nagsumikap ka to get this. And here you are, malalagpasan mo na yung mahirap na parteng yan, and you are now moving past with the happiness and right doors na papasukin mo. Kaya ngayon, Pisces, importante para sa'yo yung tahimik na isip, yung peace of mind, and also kalmadong pananaw. Kasi kung lagi kang natataranta, aligaga, stressed out, or full of anxiety, baka mawalan ka ng focus dito. So make sure na kung kailangan magpahinga, magpahinga ka ha. Kung kailangan panandali ang bumitaw para makalanghap ng sariwang hangin at magkaroon ng recharge, gawin mo yan. But every single day, continue showing up, Pisces, para sa mga ginagawa mong ito, binubuo mo, kine-create mo, ay magkaroon ng once and for all magandang bunga. Okay? Huwag ka mag-alala, Archangel Michael is here, giving you the protection and assurance that everything will be fine. Okay? The Strength card, ay, the Temperance card pala, is being clarified by The Ace of Swords. Yes, Ace of Swords is really breakthrough. Talagang mananalo ka laban sa mga hirap, laban sa pagkayod, laban sa mga pinaggagapangan mo, kumbaga. Ang Ace of Swords in a general reading, talagang parang kamay yan na nakataas, hawak-hawak yung espada. Ibig sabihin, ako ang panalo laban sa gerang ito. So talagang breakthrough. So you will get your breakthrough after this gruesome or mahirap na pinagtrabahuhan mo. So congrats, congrats, congrats. Kung ano man po itong pinagsumikapan mo na buuin, tingnan mo naman happiness and abundance and financial gains ang makukuha mo this time. So kung meron kang inaasikaso, Pisces, sugod lang, sugod lang, sugod lang because you will get your win soon. Okay? In the area of your near future, you have the Knight of Cups. Si Knight of Cups in the near future, kitang-kita ko rito that you will get that opportunity. Magiging bukas yung pintuan para sa'yo sooner than later. Siguro sa una, matatakot ka na parang, ay, i-offer na sa akin, aalokin na ako. Ito na yung chance ko, ito na yun, ito na yun. Bigla kang parang gusto mong umatras kasi nandun yung takot, duda, question sa sarili, kung kaya ko na ba talaga? Am I really ready for this, no? So sabi na yung spirit guides, isipin mo na lang ang kapalit ng magandang offer na to. Kaching, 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 not just for you but for your future. Ito na yung hinihintay mo na magkaroon ng sariling pera, sariling ipon, or sariling magandang financial aspect, kumbaga. So, pag dumating yung Knight of Cups, ito yung sagot sa mga dismayadong moment sa life mo. Nakita ko nitong mga nakaraang linggo or buwan, malungkot kayo o dismayado ka dahil may mga gusto kang maganap na hindi mo pa nakukuha. Huwag ka mag-alala, paparating na yung offer for you. So, congrats po. Clarify natin, Knight of Cups. Pwede rin tong offer of love ha, kung gusto mo pag-ibig, or offer of an opportunity talaga na magdudulot sa'yo, parang domino effect to eh, magdudulot sa'yo ng paglago ng iyong kaperahan. Okay? Knight of Cups. The Sun card. <laughs> Yes, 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 yes. Tapos na to. Pag lumabas si Sun, ibig sabihin talaga namang napakagandang reading ito for you. The Sun card clarifying our Knight of Cups, sabi niya, yung offer na darating for you ay talaga namang labis-labis mong ikakatuwa. At dito ka magiging malaya because from all the pain, suffering, pagkalugmok from the past, dismayadong energy in the past, yung bagong darating ang magdudulot sa'yo na, ay, meron pa palang darating for me. Ay, God, eto na pala yun. So, bask into the warmth of this new opportunity. Namnamin mo, yakapin mo, maging energetic ka, maging positive ka lang that this will bring good things moving forward sa life mo. Congrats po.
In your challenge, you have self-reflection. Panahon na daw para maging aware ka, Pisces, sa sarili mo, sa mga mali mong ginagawa, sa mga mali mong aksyon, sa mga dapat mo pang i-improve so that you will get to your level of life na pangarap mo for yourself. You have battle within. The greatest war you wage is against yourself. Inner conflict and resolution. So both cards ang nagsasabi sa iyo, Pisces, ang challenge sa iyo this week, kalaban mo sarili mo. Okay? Kailangan daw talaga labanan mo yung mga mali mong iniisip, mga maling paniniwala na nagiging balakid mo para maabot yung iyong pangarap. So ngayon, kailangan talaga magkaroon ka ng self-reflection. Tingnan mo kung ano yung mga ginagawa mong mali para maitama pa. Kung ano yung mga kulang sa action mo, kailangan mong lakasan o kailangan mong damihan. At ano yung mga dapat mong i-amplify pa or doblehin, kumbaga, okay? In your challenge, you have the Five of Swords. Nakita ko rito, huwag ka nang makipagsangkot pa <laughs> sa mga issue ng iba or problema. Most especially kung halimbawa, yes, maybe involved ka, baka family matters ito, pero huwag ka na daw pumasok pa kung magulo na, no? Hindi worth it makipagtalastasan o makipagdebate o salubungin pa yung gulo o away. Narinig ko dito, ikaw na mismo ang umiwas, okay? Matapang ka if you walk out of this chaotic energy. Halimbawa, nag-aaway-away yung pamilya, o sa trabaho, may issue, may drama. Huwag mo na isama sarili mo doon. Sabi mo, hindi worth it yan. Dito lang ako. Focus ako on my success. Focus ako on my job. Focus ako on my money. Kaya kahit anong nangyayari sa paligid mo na medyo parang gusto mo nang pumatol, gusto mo nang sumabog, gusto mo nang magsalita, always tell yourself, hindi ako papatol, hindi ako papatol. Magkakaroon ako ng mahabang-mahabang pasensya para hindi masira ang diskarte mo, okay? The Five of Swords is being clarified by, you have the Queen of Wands. Yes, Queen of Wands, sabi dito, hanggat kilala mo ang sarili mo. Totally, your authentic, authentic self. Hindi mo kailangan mag-please ng ibang tao. Kapag sigurado ka sa sarili mo, very, very confident ka, independent, and you know who you are, hindi mo kailangan pang mag-dwell sa mga ibang taong puro insecurity sa katawan. Ngayon, itaas mo ang sarili mo, self-esteem, confidence, yung love mo for yourself, itaas mo yan. Nakita ko rito, just go with the things that you want, especially sa mga pangarap o negosyo. Huwag mo intindihin yung mga salita ng ibang tao, no? Ang mahalaga, masaya ka. Ang mahalaga, binubuo mo yung pangarap mo. And be adventurous. Have fun. Dapat daw yung kaligayahan mo, Pisces, ay hindi nakadepende sa sasabihin ng iba. If you're happy, you're happy. At yun ang mahalaga. In your fortune, Discovering truth. You stand in the light of truth. Sabi rito, kahit solo ka lang at yung ibang tao, iba ang direksyon nila, okay ka dito. Hindi mo kailangan matakot, hindi mo kailangan mangamba, basta hawak-hawak mo yung katotohanan. For example, sa opisina, alam mong tama ka eh, pero walang naniniwala, di ba? So, panindigan mo yan because you know the truth. Kapitan mo yung truth. Because in the end, ikaw pa rin ang panalo sa bagay na yan. Okay? Now, the message, traveling lightly, simplify your life. Simplihan mo lang daw ang buhay mo. Enjoy what you have, no? Kaya mo namang abutin at sungkitin yung iba mo pang pangarap. Pero at this moment, you need to enjoy yung mga bagay na binigay sa iyo ni God na dapat mong pakinabangan, dapat mong ma-appreciate, at dapat mong ikatuwa. Okay? In your fortune, you have the Four of Cups. Yes. Tapos na ang dismaya energy mo. Tapos na ang disappointment, Pisces, because now is the right time for you to be energized. Matuwa ka. Kasi kung marami ka ng beses natalo at na-disappoint sa buhay, may darating na bago sa buhay mo. Ito ay kaloob ni God. Whatever this blessing is, maaring new job or new love life or new opportunity in life, ang sabi rito, yakapin mo yung bago. Yan daw ang bigay sa iyo ni God bilang kapalit ng mga bagay na pinagsumikapan mo pero walang nangyari. So, ang payo sa iyo ng iyong spirit guides, Pisces, open your eyes, open your heart for the new opportunities. Kasi baka mamaya hindian mo o kaya katamaran mo, no? O kaya matakot ka, sabi mo, ay, ayoko niyan, ayoko niyan, sa iba mo lang ibigay. Baka masayang, eh, para sa iyo pa man din yan, no? So ngayon, be receptive, be open to the things na para sa iyo. The Four of Cups, the Six of Pentacles, yes. Panahon na para ikaw naman daw ang kumubra. Wow, panahon na para ikaw naman ang magkamit ng magandang blessing because Six of Pentacles is a card of receiving. Pagtanggap ng bagong oportunidad, nababasag sa lahat ng kalungkutan mo, disappointment, and dismaya energy. So kung meron ka daw pinapanghinayangan, Pisces, in the past na bakit hindi nangyari yun, bakit walang naganap doon, bakit hindi ko nakuha, okay na yun. Putulin mo na yun because whatever's coming in, deserve mo tong matanggap, yakapin mo, at ito yung magsisimula ng grand transformation at paglago ng iyong blessing this time. So congrats po. So Pisces, i-like mo tong video na to para ma-activate yung pagdating ng bagong blessing at makuha mo na yung deserve mong blessing this time. So congrats, congrats. Like, like, like. Okay? In your divine messages, bring love into the situation. Yes. Dalhin mo yung passion mo, yung pag-ibig mo. Sabi ko nga sa inyo, with the King of Wands, talagang masigasig, palaban, determinasyon. Gamitin mo lahat ng yun. Pag mahal mo yung ginagawa mo at yung pangarap mo, makukuha mo yan. Because alam ko, hindi mo tatantanan to hanggang sa makamit mo. Because mahal mo eh. So, ganoon siya ka-importante. So, if you love something, you will get it until the end.
The other message, your commitment is being tested. Yes, sinusubukan ka lang daw ng universe, ni God, kung hanggang saan ang kaya mong gawin patungo sa katuparan ng dreams mo. Especially here with the Ace of Wands. Talagang bagong buhay, out with the old, in with the new. Marami kang i-implement na bago sa buhay mo this time, Pisces. Kitang-kita ko rito na ayaw mo na ng mga old patterns. Sabi mo, ano ba yan? Paulit-ulit na lang yung routine every single day. Kabisado ko na. Gusto ko na ng bago, gusto ko na mag-grow, gusto ko na umasenso, no? So ngayon, makakaisip ka daw ng isang idea or isang passionate, passionate plan. Sabi mo, ay, parang kaya ko to. Ay, parang pwede sa akin to. So yung promising new plan will give you a new start in life. So kung meron kang iiwanan o tatapusin or babaguhin, ito na yung chance mo para kumubra ng mga bagong outcome moving forward. Okay? Ang importante dito with the Ace of Wands, Pisces, kailangan ikaw ay confident sa iyong mga plano. Kasi kung hindi ka confident sa mga gusto mong gawin, eh baka hindi mo yan ituloy. Pero kung ikaw mismo ay naniniwala sa magandang maidudulot sa'yo ng planong ito, idiretso mo yan. And be confident. Panindigan mo and be excited for what's coming for you. Ace of Wands, the Knight of Wands. Yes, Knight of Wands is talagang sugod, laban, kunin natin yan. Be adventurous, be a fighter, no? Kung halimbawa, meron kang nakitang bagong trabaho, nakapaskil, sabi mo, ay, pwede ako dyan, apply ako dyan. So ikaw parang, sige, sugod, kaya natin to, huwag tayo matakot. Let's try, let's try, parang ganyan. So, if you are this kind of person na parang adventurous, palaban, susubok kahit hindi sure, magagamit mo to para magtagumpay ka at makukuha mo yung new start, new beginning, a brand new life para sa'yo. So, maging go-getter ka naman this time and you'll see kung ano yung mga magagandang sorpresa naghihintay sa pagbabago ng life mo, especially in your financial gains. Ang outcome mo to, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have basket, recognition, reward for merit. Yes, kitang-kita ko rito yung tagumpay. Kikilalanin ka daw, baka meron sa inyo, employee of the month or yung hard work mo for the family ay bibigyan ng recognition ng pamilya. Mas ma-appreciate ka nila, halimbawa, mga ganyan. You have bat, take care or enemies are working against you. Sabi dito, yung mga sikreto, manatiling sikreto. Hindi daw lahat ng tao dapat mo mapasukin sa buhay mo. At hindi daw dapat lahat ng tao ay bukas palad ka. You need to be very, very picky, no? Hindi lahat ng taong yan ay maaasahan at mapagkakatiwalaan. So always be vigilant with who you talk to. Okay?
Another message, you have lobster, financial pinch. O panahon na daw this time around, Pisces, na magtipid muna. Hawakan at bantayan ang ipon, ang pera, ang budget. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay hindi mo na i-enjoy ang life mo. You need to spoil yourself because parte ka ng mga pinaghirapan mong yan. Ang importante lang, bantayan para alam mo yung lumalabas at pumapasok, okay? You have chair filled, someone new is entering your life. Yes. Kitang-kita ko baka ito yung bagong tao with this offer na papasok sa buhay mo para baguhin ang diskurso or ang path mo moving forward. Congrats po. Ang outcome ni Pisces for November 17 to 23, the Page of Cups. Yes, sabi ko nga sa inyo, di ba kanina parang masusurpresa ka sa paparating. Hindi mo akalain na itong chance na to ang magbibigay sa iyo ng sigla at another entry sa buhay para umasenso. So nakita ko rito, you're gonna be very, very much surprised sa paparating na blessing. Especially here with the Four of Cups, nakatutok ka pa sa past eh. Sabi mo, ay sayang yun, sayang yun, sayang yan. Biglang boom, may darating na bago at ikakatuwa mo ito. Pero syempre, ma-overwhelm ka muna. Pero kailangan talaga ng attention mo, Pisces, because this new blessing is something na matagal mo ring hinangad sa isip mo. Pero ngayon, paparating na siya. So magugulat ka talaga dito sa kung ano man tong paparating na yan. Ang sinasabi sa iyo ni Page of Cups, Pisces, mag-focus ka daw ha. Ilaan mo yung heart mo, yung affection mo, yung iyong sarili sa bagong bagay na ito para maging successful siya in your life. For example, bigla-bigla nagbayad yung nangutang sa'yo out of nowhere. Hindi ka na umaasa na magbabayad siya, pero biglang boom, nagbayad, di ba? So, pag nakuha mo yon, gamitin mo siya, mag-focus ka doon para magamit mo long term. Kumbaga, parang ganun. So, yun yung example ko for that. Page of Cups. The Ten of Swords. Yes. Kung ano man tong surprising thing na darating sa life mo this week, it will end the hardship na dinadanas mo. Whether hardship sa love life, hardship sa pera, or hardship sa pangarap, yung pagkalugmok mo dyan, matatapos na to this time dahil sa pagpasok ng new blessing. So ngayon, narinig ko dito, be excited, maging bata ka ulit na parang sobrang saya mo, no? Ibangon mo ang sarili mo at maging maligaya ka ulit sa bagong paparating. Hindi mo na kailangan pa mag-dwell sa mga masasakit, especially sa past, no? Kalimutan na yung painful past and harapin mo yung mga bagong bagay na paparating na talagang magpapaangat sa'yo from where you've come from. Okay? So, napakagandang detour and breakthrough to sa buhay mo, Pisces, this week. Congrats po. Yan po ang inyong November 17 to 23. Comment po kayo sa baba kung nakaresonate ka. Thank you again for watching Gandulo Pisces. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.